Ngayon ay manonood tayo ng mga matatapang na tao na parang bayani dito sa internet. So, umpisa na natin mula dito kay Kuya na nanlilisik ang mga mata.
Akin na lisensya mo. Nangingid na ako sa'yo. Akin na lisensya mo! Papatayin mo kami? Papatayin mo kami? Ba't pulang-pula mata mo? Nakadrugs ka ba?
What the fuck?
Ayan, galit na galit. Ako pa yung minamaliin niya. Siya yung gumigitna, wala siya sa lugar. Ako daw yung gumigitgit. Iniiwasan ko na nga eh.
Ang ahas.
Akin na yung lisensya mo.
Sir, hindi ako nagkakamali.
Akin na yung lisensya mo.
Hindi maaari.
Ik- Akin na yung lisensya mo.
Ako, nasa lugar ako, umiiwas, umiiwas na nga ako sa inyo.
Akin na yung lisensya mo! Akin na!
Kaya mo, galit na galit.
Bakit siya nanghingi ng lisensya? Hindi naman siya authority para manghingi ng lisensya. What the fuck? What the fuck is wrong with you, man?
Tignan ko lisensya mo. Nakadrugs ka pa. Akin na yung lisensya mo!
Nakadrugs daw ako.
Titignan ko lisensya mo!
<laughs> Hindi, paano mo nalaman na ano, na nagda-drugs si Kuya?
Titignan ko pulang-pula mata mo, nakadrugs ka.
Oh, nakadrugs.
May mga sakay ako doon. Kahit videohan mo ako dyan, ikaw ang wala sa linya, papatayin mo pamilya ko.
Nakadrugs daw ako.
Gago ka! Akin na lisensya mo! Akin na lisensya mo! Papatayin mo kami? Papatayin mo kami? Ba't pulang-pula mata mo? Nakadrugs ka ba? Akin na
Ba't kaya ganito yung mga tao ngayon, no? Sobrang tatapang. Bakit malapit na yung National Heroes Day, guys? Ang tatapang niya, guys.
lisensya mo! Huwag mo akong videohan! I-video mo ako ng i-video, papatayin mo pamilya ko. Naintindihan mo ako?
Wala.
Akin na lisensya mo!
Sir, wala akong, wala akong, wala akong problema.
Bakit ka ba? Sabog ka, no?
Wala akong pagkakamali.
Sabog ka, no? Ginitgit mo kami, hindi mo nakikita yon?
Ano kinikita? Ikaw, ang, ikaw.
Pinatay mo kami ah!
<laughs> What the fuck? Ano ka, multo? Ano ka, multo? Pinatay mo kami, sabi niya. Pinatay niya daw. Pinatay niya daw sila.
Ginitgit mo kami, hindi mo nakikita yon?
Ano kinikita? Ikaw, ang, ikaw wala sa linya.
Pinatay mo kami ah! Ako wala sa linya, gago! Ay putang,
Eh, umiiwas na nga ako
Lakas ng
akin na yung lisensya
sa iyo.
tama na ito ni Kuya eh.
mo! Akin na lisensya mo! Pa!
Uy! Uy! Akin na lisensya mo. <laughs> What the fuck? Killer eye.
Akin na lisensya mo! Nanginginig na ako sa'yo! Akin na!
Hintayin na lang natin.
Tapang, <laughs> putang ina. Ang lupit, ang lupit, ang lupit. So, isa to sa bayani ng Pilipinas. Isa siyang matapang, walang kinatatakutang tao. So, next.